Taga eh, kitari.
Ako, Sumat lang. Di ba iba nagdadjay?
Di, in-text ko nga to di schedule mo nga bukas tong motor ko tari, sa linggo na lang, kunari na pa.
Oh, sumot lang. Kung iba-iba nagda. Nuevo ikwa ni Empot. Kung ay, minsan ko saan, Empot. Di babae ti nagwa, Empot ko na ito. Niluto ko, guys. Huli na kahit kain tayo. Sarap. Oh, gimas, guys, gimas. Tikman ko lang, ha. Tikim lang ako ng isa. Tikman natin. Tignan natin kung masarap na. Ito. Kuha tayo ng isa. Yung maliit lang. Ayan. Okay. Tikim natin to, guys. Tikman natin. Ayan. Tikim tayo, guys. Sabaw niya. Oh, sarap. Sarap. Sabaw, sarap ng sabaw. Sarap. Malinamnam. <laughs> Malapit na, guys. Malapit na maluto. Konti pa. Pero as in, masarap na yung lasa. Thank you so much, guys. <laughs> Sarap ng lasa. Sarap. Oh. Ito na natin. Adobong laman loob. Silit. Silit, Ilocano, silit. Ganda iti silit. <laughs> Silit. O, di ba, guys? Sarap, oh. Ayan, sarap. Oh. Kain na. Tikman na natin. Tikim na tayo ng isa. Oh, sarap. Tikman natin to, guys. Sarap. Dito tayo, tikman natin to, guys. Oh. Yun, oh. Sarap. Isa lang. Isa lang, guys, para ano, tikman natin gaano sarap ng lasa. Mainit lang. Sarap, guys. Sarap ng silit. Wow, sarap. Wow, sarap, guys. Sarap ng lasa ng silit. Adobong silit. Sarap, ha? Sarap. Sarap. Thank you so much, guys. Naluto na yung ating nilutong silit. Yan. May silit tayo niluto. Yan. Sarap, di ba? Adobo yun. Laman loob. Yan. Adobong laman loob. Thank you so much, guys. Hanggang sa muli, nakaluto na tayo ng laman loob na adobo.